Kim Chiu, pinagtinginan ng mga tao sa ibang bansa nang nakita si Bela Padilla. Nagbanding ang Angbeki sa LA. Nauna sina Angelica Panganiban at Bela. Sa post na ito ni Angge ay kasama niya si Bela. Ngunit bakit ganito ang kanyang mukha? Napagod ba sa kakulitan ni Bin? Sa caption ni Angelica, kanyang natanong kung saan na ang nahuling si Kim Chiu. Sinagot naman ni Kim na siya'y on the way na, ngunit bumili pa ng gatas ni Bin. Sobrang nakakatawa naman na nang dahil sa gatas ni Bin ay delayed siya sa schedule ng kanilang day tatlo. Pero seryoso kaya siya sa kanyang komento o biro lang? Pag sila ang magkasama ay siguradong laging may biruan at malakas na halakhak. Ibinahagi nila ang kanilang mga litrato na kasama din si Bin. Nang dumating na si Kim Chiu sa Amerika at nakita si Bela ay napasigaw siya kahit nasa escalator pa lang. Pinagtinginan siya tuloy ng mga tao. Kakaibang energy meron sila. Itong klase ng samahan ang magandang maranasan dahil wala kayong ibang maalala kundi ang mga tawanan. Maituring na tapat ang friendship nila dahil sina Kim Chiu at Angelica. Kahit bumagsak ang former network ay hindi nang iwan. Sumasalamin iyon sa tunay nilang pagkatao. Ikaw, anong masasabi mo dito?